Eto, mainit na balita. Marahil marami ang nagtataka kung sino nga ba ang napakagandang dilag na kasama sa naturalization hearing ni Bennie Boatwright. Kung hindi nyo pa siya kilala, tara sabay-sabay nating kilalanin si Elizabeth Janet Means, ang bagong naturalized player ng Gilas Women. Gumagawa ng ingay ngayon sa sports community ng bansa ang isa sa mga bagong addition ng Pilipinas sa naturalization, hindi sa men's division kundi sa women's division. Paano ba naman, isang napakagandang dilag ang papasok sa Pilipinas bilang naturalized player ng women's team para sa three by three event para sa SEA Games. Meet Elizabeth Janet Means, isang five foot eight player na galing sa N C double A Division two para sa team ng Westminster Griffin. Si Means ay naglalaro bilang forward sa kanyang college years at wala pa naman itong designated role dito sa bansa. Pero panigurado ay pwede siyang maglaro as forward or small forward dahil hindi rin naman ganun katangkad itong si Means. Base sa kanyang mga highlights sa college, magaling siyang pumwesto sa ilalim using his size at body control, which is a good sign na marunong siyang pumwesto sa ilalim using his footwork. Pero hindi lang magaling itong si Elizabeth sa post-up plays dahil asintado din siya from outside hitting baskets na makakatulong naman kapag naglaro na siya sa Gilas Women. Eto, silipin natin ang iba pang mga highlights ni Elizabeth Means. Ayon naman sa mga balita, magiging reserba muna si Elizabeth sa five on five event habang active pa si Gilas Women naturalized player Vanessa De Jesus at sa three by three muna maglalaro si Means. Magagamit naman si Elizabeth sa future kapag hindi available si De Jesus, lalo na at umaangat na din ang rank ng Gilas Women sa international stage matapos ang matagumpay na campaign nila sa FIBA Asia Cup at Gilas Women Under sixteen.